Yun, isang mapagpalang morning po, mga kabindors. Andito pa rin po tayo sa bayan ng Dumaran. Kahapon po yung kanilang huling araw ng kanilang foundation day, pero hindi pa po kami nagligpit ni Paring John at ni Maring Tina's Kitchen. Dahil ngayong araw po ay mag-a-adventure muna kami patungong bayan ng Araceli. Ayan. Ayan, shout out muna sa ating followers dito sa bayan ng Dumaran kay Ma'am Merna Ilazar. Yan, shout out po. At siyempre sa mga bagong followers natin dito. Shout out sa inyong lahat. Salamat sa inyong suporta, mga kaibigan. Yan, shout out din kay Efrain Pedro, ayun, at kay Maring Tina's Kitchen. Pa-support po ng kanyang Facebook page, Tina's Kitchen. Siyempre, shout out din kay Paring John Salcedo. Yan, shout out natin yung ating team vendors, kay Don Adonis, Elmer Medina, Victor Cuenca, kay Patrick Malubay at kay Ivan Valdez. Ayun. Abangan nyo yung aming pag-a-adventure patungong bayan ng Araceli. Yan, may mga customer pa tayong paisa-isa, mga kabindor. Shout out sa ating mga customer. Maraming salamat sa pagtangkilik ninyo sa aming mga panindang dala-dala dito sa inyong bayan. Kita-kits tayo ulit sa susunod na taon, mga kabindors. Ayun, mga kabindors, ready na kami po sa aming adventure for today. Ayan, shout out kay Maring Tina's Kitchen. Ayan. Adventure muna bago tayo babalik ng mainland. Nag-outing muna kami. Shout out galing kami ng Linapacan pala dyan sa mag-asawang Arnel Abaring at sa kanyang may bahay na kay Angie Banutan Abaring. Yan. Salamat sa pagpatuloy mo dyan sa amin sa iyong munting tahanan. Kita-kits ulit next year, mga ka-idol, dyan sa bayan ng Linapacan. Ready to go na kami sa aming adventure. Yan yung mag-asawang Salcedo. Paring John Salcedo. Shout out para kay paring Rinanti Naknak Gabo dyan sa bayan ng Nara. Let's go, mga kabinders! Siyempre, gasolina muna kami ni Master Estong. Yun. Kung kay Tantan pa, sulina muna, sulina. Shout out sa gas tender dito sa bayan ng Dumaran. Kaway dyan, boss. Yun. Gasolina muna tayo para tuloy-tuloy yung ating biyahe. Wala kasing Caltex dito sa bayan ng Dumaran, kaya dito na lang muna tayo magkarga ng sulina. Shout out sa gasoline station dito sa bayan ng Dumaran, PRG Fuel Filling Station. Yon. Shout out. Kami, kargada. Bye-bye. Habulin na lang natin yung ating kasama, mga kabindors. Sumirit na yung mag-asawa.
Siyempre, yung ating driver pangmalakasan, si Efren Pedro. Pasupport din po ng kanyang page, Efren Pedro, at ng kanyang YouTube channel, Vendors TV. Yan. Aming akyatin, mga kavendors, taas. Hirap yung scooter ni Paring Jun. Okay, akyat na. Pababa na naman, mga idol. Ay, may school, oh. High school, no? High school. Yun, may high school po rito, mga idol. Araceli, Plainview National High School. Ito po yung ano, sitio, ano yan? Sitio Tayugtog, Barangay Maduldulon. Yan yung papuntang Maduldulon. Yan. Ayan pala yung papuntang Maduldulon. Ngayon, nasurvey na natin yung daanan dito, mga kabinders. Alam na natin yung mga kanto-kanto. O, kung saan, halimbawa nga tayo dadayo ulit ng piyesta rito at may mga piyesta sa mga barangay na yan, eh, pwede na nating pasukin, mga kabinders. Yan. Ha?
Ako, pantalin mga bayawak.
Ayan, mga kabindors. Karating na tayo dito sa bayan ng Araceli. Shout out.
Tayo? Saan?
Yan, mga kabindors, finally, dito na tayo sa bayan ng Araceli. Dito po yung ano, pantalan. Yan.